Hello mga ka-Express! Kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell icon. Thank you!
Good morning mga ka-express! Ngayong araw na to ay magluluto ako ng order ng tenant. Ito po ay isa sa mga sideline ko lang. <laughs> Bukod doon sa maliit kong ano, tindahan doon sa likod, yan nakikita nyo. So ngayon ay magluluto tayo ng order ng uh, tenant ngayong araw na to. Isang dinengding, tsaka isang uh, pritong tilapia. Yun lang muna yung order nila. Uh, of course, merong mga side ano, side uh, order na yung fruit salad tsaka yung soft drinks. So, let's go! At tayo simulan natin ang pagluluto.
Ito na yung ating mga ano, uh, ingredients. Siyempre, merong luya, bawang, uh, sibuyas, kamatis. Nako, Diyos ko po, ang kamatis mga ka-express. Gintong-ginto ang presyo. Sa bagay ngayong araw, ay, ngayong araw na to, ang presyo nito ay bumaba na ng todo. Yung kung dati ay two forty, ngayon ay one twenty na lang siya. Pero mahal pa rin. Kasi lumalabas na ang isang guhit ay dose pesos. Eh, ang isang piraso niyan ay mahigit isang guhit eh. So, ang isang piraso nito ay fifteen, fifteen pesos. Tapos ito, ang isang kilo naman nito ay uh, one hundred pesos. So, ito namang manok na isasahog ko ay nagkakahalaga ng fifty pesos. Uh, plus yung sibuyas, ten pesos. Yung bawang, syempre, tsaka ano, uh, sabihin na natin mga three pesos bawat isa. So, all in all, ito, uh, half, half, ay hindi, ano lang pala to, forty-five plus fifty is ninety-five, plus fifteen, uh, one hundred ten, plus ten, one twenty, plus six, one twenty-six. So, ang puhunan natin dito sa lulutuin natin is one twenty-six. So, bali ang ibibigay ko lang nito, bali ano to, dalawang order. Bali ang isang order niya is uh, sixty-five. So, one thirty. Tatlong piso lang ang ano ko, lugi pa ako doon. Lugi pa ako mga ka-express. Anyway, ganun talaga. Eh, nagpapakilala naman kasi ako dito sa mga tenant uh, na masarap at hindi tinitipid sa ano, sa uh, sahog yung mga niluluto ko. So, luto na tayo.
So, buksan na natin ang kalan. Yan. Lagyan natin ng mantika. Konti lang. Yan. Kasi yung chicken is pwede siya magmantika. Basta natin. Okay. Una natin ilagay yung luya. Yan, luya muna ilagay natin. And then, next yung ano, bawang. Yan, bawang. Sa akin, hindi ko na pinapabala ng brown. Pagka konti lang siya. Tapos, ito na yung sibuyas. <clears throat> Ito mag-isa. Yung muna yung ano. <clears throat> Yan, okay na yan.
And then, lagyan natin yung chicken. Yung tubig, lagyan natin yung chicken. Takpan natin ng konti ng apoy. Para mag-subside agad yung tubig. So, evaporate agad yung tubig sa yan, para mabilis mag-subside yung tubig, kailangan takpan ng apoy. Hindi ako gumagamit ng Knorr, o kaya yung, yung ano, Knorr cube. Hindi ko gagamitin. Ano lang talaga, salt, salt and yung konting ano, M S G. Pero minsan hindi ako gumagamit ng M S G. Ng konting salt and konting sugar. Pag blend nyo lang yun, para lang naglagay ng, ng M S G or vetsin. Pag luto ng natin ng konti, hindi naman yung talaga ipapatay. Wait lang natin. Yung ibang pagluluto ng dinengdeng, actually wala naman talaga siyang ano, hindi siya ginigisa. Yung parang ano sa tubig. Yung sa akin kasi, mas gusto ko yung may style. Kanya-kanya tayo, kanya-kanya mga preference ano, pagluluto. Parang ganito, hindi naman to, hindi lang to first time kong nagluto ng ganito, ano, order, di ba? So, napakadami rin. Kaya yung lasa, sa tilapia, yung gulay. Pagkuha ng tubig, sa ng taste. Ng taste. So, okay na. Pwede na natin ilagay yung gulay. Ah, yung gulay, yung kamatis pala. Yan. Kasi yung kamatis na yan. Hindi ko sila para iba. Yung iba, kung nilalagay mo yung ano, sa akin, hindi. Nagtatama-tama ko siya para magano yung, ah, kumapit yung lahat ng mga ingredients, <clears throat> mga spices. Hindi sa karne. Yan siya. Ito naman, ano, yung, uh, kamatis. Siya naman lalo napapakapit ng lasa ng karne. So, okay na yan. Pwede na siya. Lalagyan natin itong uh, gulay. Hugasan natin ng maigi. Saluin natin ng konti. Yan. Yan. Hindi na ako naglalagay ng sili kasi request ng mga ano, hindi maanghang dito. Kaya ng may sili. So, syempre, kung anong request ng customer mo, yung gagawin. Gusto nila ng may sili ba? Hindi ko alam kaya yan ang timpla. Spicy foods. So, gagawin ito para mabilis siya maging tender. Yung apoy, yung tatakpan natin siya. Yung tatakpan. Hihina natin yung apoy para kumatas yung ano ng gulay. Yan, hihina yung apoy. Yun. Kakatas yung, uh, maka, maka na tubig sa mga gulay. Kasi siyempre, yung lasa niyan. Pagkatas niyan, uh, yun na yun, yung mabilis na todo yung lasa niya. Di ba? So, wait lang natin mga express na mag-mix yung, uh, o kumatas yung uh, tubig na uh, nakapaloob dyan sa mga gulay na yan. Wait lang tayo. So, after five minutes, tingnan natin. Ayan. Ano na yung ano, gulay. So, dahan-dahan lang ipahalo. Nakita niyo, di ba, na kumatas na siya, may konting siyang meron siyang konting sauce. Siyempre, halo lang natin ng konti. And then, lalagyan natin siya ng, siyempre, yung konting tubig. Ano kasi hindi marami siya sabaw, di ba? Ito, hindi ko siya nilalagay masyado marami. Lalagyan natin siya ng tamtama na tubig. Ayan, para maluto lang ng todo. Ayan, yan siya. Pero siyempre, titimpla na rin natin. Timpla na rin natin siya. Ayan, konting asin lang dapat. Hindi siya sobrang maalat kasi dapat sa mga nagpapa-order dapat yung uh, timplada na matapang siya. Para yung ano, yung yung customer siya na yung mag-adjust. Siya na maglalagay ng konting alat kung gusto niya. Kasi kung hindi man matapang yung ano mo, yung timplada mo. Meron kasi ibang mga customer na mababa lang matapang ng timplada. So, tikman natin yung pinaka niya, konting sauce. Konti pa. So, konti pa ano, asin. Siyempre, okay na yan. Tama-tama lang. Mas marami sa di ba? So, yan. Takpan ulit natin. Mga ilang minuto, ilang minute lang. Pwede natin siyang uh, hanguin na. So, tingnan ulit natin. Walang powder, kaya yung chili na lang ginagamit ko. So, since unhealthy
Yung ano, yung M S G. Hindi ako gagamit nga ng M S G, kundi konting sugar lang. Yan. Yung konting asin saka konting sugar, pag nag-mix siya mga ka-express, para ka na rin naglagay ng M S G. Gawin nyo yan kung ayaw nyo ng umano ng may ano sa o yung luto nyo, ayaw nyo lagyan ng vetsin,
Pero hindi naman talaga ano, hindi naman hazardous ang betsin sa ano, sa health.
Hindi naman papayagan ng F D A kung nakakasira ng kalusugan. Pero since tayo kasi noon, hindi na uso yung mga betsin yan, hindi naman tayo ano eh, hindi tayo sa ano, betsin, asin lang, di ba? Asin lang naman eh, okay na. So, okay yan. Kaya mga three minutes lang yan.
So, tikman na natin yung final ano, final taste. Yung ginagamit ko itong uh, kutsara mga ka-express, syempre hinuhugasan ko yan bago ko ano andyan dito. Tikman. Tikman natin yung sabaw. Ito lang, konti lang. Mm, masarap. Yummy. Okay na siya. Luto na siya mga ka-express. So, ang ano naman natin ay yung prito. Patayin na natin to. Prito naman tayo. Actually, dalawang tilapia lang naman ang binili ko. So, prito natin yung dalawang tilapia. So, ito na. Nakasalang na yung kawali. Buksan na natin yung kalan. Okay na yan. Habang para mainit. So, lagyan na natin ng mantika. So, since dalawa yung ano, piprito ko. Pag nagpiprito ko mga ka-express, yung mga dati ko nang ginamit, uh, lalo't magpiprito ka, hindi ko ginagamit yon. Uh, sa, halimbawa yung pam, pambenta, hindi ko siya ginagamit para ano, sa pambentang ano, uh, ulam. Uh, kung mga ano lang, kung sa, pa, pa, sa sarili ko lang, yun ang ginagamit ko. So ito ang ating ipiprito, dalawang ano, tilapia. So ang bili ko dito sa dalawang tilapia is nagkakahalaga siya ng sixty-five. So bali pumapatak ang isa ay thirty-seven fifty. Ah, di ba thirty-seven fifty yung ano, bali isang ano, piraso. So ibebenta ko naman siya ng seventy. Dito ako babawi. Ah, di ba? Kasi ang benta ko ri-, ang ano kasi rito, magiging one forty to, one hundred forty. Doon kasi sa gulay mga ka-express, halos tabla lang ako ron eh. Halos tabla lang yung <laughs> ah,
Ano roon? Wala akong tutubuin sa gulay dito sa gulay. Ito dito sa niluto kong gulay mga ka-express yan. Wala akong tutubuin dito. Kasi yung puhunan ko dito is one twenty-six. Yan benta ko dito is ano, one sixty-five. So, dalawang order one thirty. So, bali ang tubo ko lang is uh, uh, four pesos. Yung kalan, di ba? Kasi para promotion lang siya. Uh, okay na tabla-tabla lang. Kahit medyo ano sa ano sa kong gas. Pero dito naman sa prito, dito naman mababawi. So, kasi ko is sixty-five pesos. Bibenta ko siya ng seventy pounds. Bali, one forty. Kasi ganun talaga ang benta. seventy-five, seventy-five, seventy-five to eighty. Pero since dito promotion sa akin, uh, nakakapila pa tayo. Ang benta ko dito is uh, seventy lang. Ano naman siya, hindi mo siya, no? Di sa lugi kasi mataba siya malaki, di ba? So, painitin muna natin yung kawali. Mainit na yan. <clears throat> Pagka medyo nakita nyo nag-ano siya ng parang steam, yung, yung parang may singaw-singaw na dyan, ibig sabihin mainit na yung ano, yung mm, mantika. Kasi sa pagpiprito, hindi ka, hindi pwedeng ilagay yung isda, nakita yung ano, yung di ba mainit yung mantika kasi didikit yung isda dyan sa ano, sa kawali. Lalo pa ano, yung uh, non-sticky yung non-sticky yung ano, ginagamit, uh, yung kawali ginagamit mo. Hindi tulad ng mga ibang kawali na non-sticky, di ba? Kahit hindi pa yan mainit, pero siya ilagay, didikit yung piprituin mo. Ito, hindi ka parang painitin mo yung ano, yung <clears throat> uh, mantika. So since mainit na yan, uh, try natin, subukan natin, whisk natin. Ako, pwede na, pwede na siya. So ang paglagay ng prito mga ka-express, ano, unahin nyo, yung iba kasi pina-slide siya. Sa akin hindi, una dito sa ulo. Tapos, siyempre, yung isda, una dito sa ulo. Ngayon, depende kung yung iba kasi ano, maputok siya. Kaya ingat din, ingat pa rin. Yung sa puputok ang ganyan. So, pagka ganyan yan, lagay nyo mga ka-express yung dalawang tilapia, mga kawali sa tilapia. So, kinakailangan, kontrolin yung apoy para hindi siya masunog.
Okay, yan, okay. So, alam muna natin. Pero kung gusto mo maluto siya na maayos, pwede yung bakal yan. Para sa ano, yung, uh, even yung pagkakaluto ng isda. Pero sa akin, hindi naman kasi kaya hihinahan ko na yung apoy para hindi siya mabigla. Para maluto yung, uh, loob ng isda. So, wait lang natin. So, pagka konti na lang naririnig yung parang ano, uh, yung tunog, ibig sabihin niyan, wala na siyang tubig. So, pwede na natin siyang baliktarin. So, hindi naman kapag ganyan. Baliktarin natin, baliktarin. So, ano, so, so, ganyan. Kasi may isda na mga tubig kaya, siyempre, doon sa part na nakuha ng isda na yun, may tubig. So, manang so, nakita niyo parang yung niya, even yung pagkakaprito niya. Uh, medyo crispy yan mga ka-express. So, then natin maluto, and then wait lang yung time ng delivery kasi hindi na message yung tenant kung anong oras i-deliver yung ulam nila. Minsan kasi, kung nakain na delivery to two thirty, minsan alas tres, lunch yun na. Uh, lunch yun. Pero sila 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 kung anong oras kakain. So, maghintay ka pa sila para sa deliver ko yung ulam, deliver. Tapos,
Order din pala yung isang tenant ng ano, nilagang saging. So, naglaga na ako ng saging na saba. Uh, ito yung ano siya, yung uh, hindi siya overripe, uh, maliba lang siya. Uh, tinikman ko, okay na, ma, uh, tamang-tama lang yung ano niya, yung pagka-tender ng ano, yung uh, laman niya. Hindi siya malambot, hindi siya masyado. Tama lang yung ano, so, ito yung isang tenant. So, isa, isang kilo ay thirty-five. So, bali thirty-five to. So, bali ito, pinakain na natin ito. Yung is forty, forty, ah, plus ano, sixty, sixty.
So ayan mga ka-express, luto na siya. Nilagyan ko siya ng tissue para masipsip ng tissue yung mantika dyan sa, ano, sa prito. Okay, so ayan, tapos na yung ating pagluluto at hintayin ko na lang kung anong oras ipa-deliver to. So ayan lang po muna mga ka-express yung uh, uh, ginawa natin ngayong araw na to. Nagluto tayo ng order ng ating uh, customer. Uh, isang dinengding at uh, pritong tilapia. So kung nakikita nyo, wala kasi akong hairnet kaya ito ang ginagamit ko. <laughs> Yung sombrero para hindi uh, luma- malaglagan ng, uh, ng buhok yung ating niluluto. Uh, kahit pa paano naman eh talagang uh, sinusunod natin yung ano <laughs> tamang hygiene sa pagluluto o pagpiprepare ng mga pagkain. Dahil pagkain yan, na kinakailangan talaga malinis. So, mula dito sa aking ano, <laughs> sa aking tahanan, ako naman po si Gil. At ito ang Gil Bal Channel, lagi nagsasabi maraming salamat po sa pagsubaybay nyo dito sa aking channel. And uh, gusto po muna i-shout out lahat po ng mga subscriber ko. And syempre gusto kong i-shout out si Uday twenty-five twenty-four. At uh, yung uh, special mention sa T S C, uh, sa tambayan ng senior and ano ba yan? T S T S C.
Senior Citizens ba yon? <laughs> Room po yan ang tinatambayan kong room sa, ano, sa chat. And yung isa yung Pinoy, Pinoy Tambayers. At uh, siyempre yung isa yung uh, Oldies Original, Oldies, uh, uh, Oldies and Young. Uh, shoutout po sa inyong lahat. At uh, siyempre sa lahat po ng aking mga silent viewer and silent followers. Maraming salamat po. Thank you po sa panonood. And hopefully, uh, may follow nyo rin ako mga ka-express. So, goodbye, goodbye na muna. Thank you. God bless you all. Diyos mabalos. Salamat.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you.